So, nandito tayo ngayon nakatambay sa Pembo. Kasama natin mga Move It Riders at kilalanin natin sila. Simulan natin kay... Anong, kuya, anong name mo? Uy?
Wait lang. Hindi ako sanay sa camera.
Anong name mo, kuya?
Anong name mo daw?
Huwag ka shy type.
CJ.
CJ. Si kuya, anong name mo, kuya?
Piolo.
Piolo. Ay, Piolo.
Coco Martin.
Coco Martin. Dito tayo. Kaya ano name mo, kuya?
Bunny. In short, Maria Labo.
Bunny? Bunny. Ito, ba't nagtakip? Anong name mo, kuya?
Titi Bal.
Hi, Titi Bal. Si kuya?
John Lloyd Bungal.
John Lloyd Cruz. Ito talaga, guys. Hi po. Anong name mo, kuya?
Si Pangit.
Ako nga pala Si Christopher.
Si Christopher, guys. Feel ko mga mali-mali pangalan mga binigay nila eh.
Si Lyro Lasparan. Lapasaran pala, Lyro Lapasaran.
Guys, comment kayo kung sino yung pinaka-pogi sa lahat.